para mamulot ng kakanin nila sa maghapon. Sa pamamagitan nito'y susubukin ko kung hanggang saan nila susundin ang aking mga tagubilin. Narinig ko ang mga ang reklamo ng mga Israelita. Sabihin mo sa kanila na pagtatakip silim, bibigyan ko sila ng karni. Sa umaga, bibigyan ko sila ng tinapay hanggang gusto nila. Sa gayoy, malalaman nilang ako ang Panginoon, ang kanilang Diyos. Nang magtakip silim, dumagsa sa kampo ang napakaraming pugo.
Spicy pala ito, hindi kinuha mo.
Kinaumagahan naman ay makapal na makapal ang hamog sa paligid ng kampo. Nang mapawi ang hamog, nakita nilang ang lupay nalalatagan ng maliliit at maninipis na mga bagay na animoy pinipig. Hindi nila alam kung ano iyon, kaya nagtanong sila, ano kaya ito? Sinabi ni Moises, iyan ang tinapay na bigay sa inyo ng Panginoon.
Mata.
Ang salita ng Diyos.
Mata, batita. Padaan ako.
Salamat sa Diyos. Dako po tayo sa Salmong Tugunan.
Pinili pala niya maanghang. Kaya pumili niya eh.
Ayun yung spicy, oh.
Panginoon ang nagbigay ng pagkaing
Hindi naman ako nagbabasa.
Hindi kasi ayaw niya, bitawan niya, magagalit siya pag binalik niya.
bumubuhay. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Ito'y aming narinig na, kaya naman aming alam. Nagbuhat sa aming nuno, na sa aming isinaysay.
Ito na ito, ma.
Totoong kahanga-hanga ang tinutukoy na bagay. Mga ginawang dakila ng Panginoong may kapal.
Hmm.
Panginoon ang nagbigay ng pagkaing Bumubuhay. Gayon pa man, itong Diyos nag-utos sa kalangitan, at ang mga pinto nito'y agad-agad, agad-agad na nabuksan. Bunga nito ang pagkain bumuhos na parang ulan. Ang pagkain nilang mana sa kanila'y ibinigay. Panginoon ang nagbigay ng pagkain bumubuhay. Ang kaloob na pagkain, pagkain ng mga anghel, hindi sila nagkukulang, masagana kung dumating. Inihatid sila ng Diyos na banal niyang lupain. Sa bundok niyang inagaw, sa kabil, kabalang naniniil. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Panginoon ang nagbigay ng pagkaing bumubuhay. Amen.